Guys, dito tayo ngayon magsugba ng karneng baboy. Try natin siya guys, baligtarin para naman magpantay. So, ayan, nabaliktad na po natin. At ating paypayan para hindi mamatay ang apoy. Bago na to. Sugduran ta to nimo bago ganina ma.
Pero kuan ra nali man ko na ubo. Wala naman kagab-gabi aron di mawa ang ganda. Diya gab-gab.
So, ito na guys. Ewan ko ba, maluto ba to? Kunti na lang yung apoy niya. Pero malapit na din to. And, ito na guys. Atin na siyang, wala na siyang apoy eh. Tatanggal, ano na natin eh. Gayatin na natin. Ito na siya. Atin ang gagayatin. I-slice na natin guys.
Hello guys, ipatubuan na siya guys. Patubuan siya guys.
At ito na po yung ating nagayat guys. Atin ang lalagyan ng beads, uh, spices.